Ang sarap pala sa pakiramdam na mahalin. Ang sayang isipin na piliin. At ang dating buhay na magulo, tila ba bumubuo ng isang kwento. Kung saan tayong dalawang bida, na akala mo ay nasa isang pelikula. Nagmamahalan ng sobra. Ang sarap isipin. Wala na akong ibang mahihiling. Labis ang saya sa tuwing nasa malapit ka. Gumagaan ang pakiramdam tuwing ikaw ang kasama. Ikaw na ang matagal ko nang hinihintay. Ang nagbigay ng saya sa mundo kong walang kulay. At nagparamdam sa akin kung paano magmahal. At kung paano mahalin. Sa'yo ako sigurado dito sa magulong mundo. Alam kong mananatili kang totoo. Kampante ako sa'yo. Kaya naman, hindi ako nagdadalawang isip ibigay lahat ng kaya ko. Lahat ng meron ako. Dahil basta para sa'yo, ibibigay ko. Nung walang pag-aalinlangan, ganyan kita kamahal. Sabay nating binubuo ang mga pangarap natin. Dumating pa sa punto na nagtayo tayo ng coffee shop. Ang saya nun. Kasama kitang nangangarap at sabay nating unti-unting tinutupad. Ang blankong papel ay nagkakalaman. Ganito pala ang pakiramdam ng pagmamahal. Malapit tayo sa magulang ng isa't isa. Mahal, halos perpekto na. Mahal na mahal kita. At alam kong ganun ka rin. Limang taon na ang lumipas, pero nanatili tayong matatag. Ikaw pa rin at ako. May titulo pa rin ang salitang tayo. Alam kong ikaw na talaga. Ikaw na ang babaeng ihaharap ko sa altar. Ikaw na yung pakakasalan. Ikaw na yun. Alam kong ikaw na. Nararamdaman ko. Sigurado na ako sa'yo. Bubuo tayo ng pamilya at ikaw ang makakasama. Mahal na mahal kita. Kaya heto ako ngayon. Nanghinginig at kinakabahan. Habang hawak ang singsing sa kamay. Hindi ko na ito patatagalin pa. Sigurado na ako sa'yo. Ikaw ang bumuo at nagbigay kulay sa mundo ko. Ikaw ang nagparamdam sa akin kung gaano ko sarap ang magmahal.
Kaya hindi ko na to patatagalin. Aayain na kita sa altar. Sisimulan na natin ang Road to Forever na istorya. Excited na ako. At makalipas ang halos isang oras, sa wakas, dumating ka na sa ating tagpuan na madalas nating puntahan. Yung lumang gazebo sa bayan, kung saan tayo unang nagkita, kung saan ako unang kinilig, kung saan ako unang kinilig, kung saan ako unang naniwala sa pag-ibig. At umupo ka na sa tabi ko. Gaya ng dati, wala pa rin kupas ang ganda ng mga ngiti mo. Pero may iba sa'yo mga mata. Ewan ko ba, pero parang kinakabahan ka. Posible kayang alam mo ang gagawin ko? May ideya ka sa proposal ko? Pero hindi na bale. Nandito na ako. Simulan na natin to. Kaya ngumiti ako ng matamis. Akmang ilalagay sa mata mo ang piring nang pigilan mo ko. Hindi ko alam dahilan, pero nagtangka akong ilagay ulit ito. Pero sa pagkakataong ito, tinabig mo ang kamay ko. Anong dahilan at bakit tila nawala sa mukha mo ang saya? Bakit parang bad trip ka? May nagawa ba ako? Nanatili akong mapilit at muling nagtangka. Pero tinulak mo na ako. Nahulog pa ang singsing sa kamay ko. Puno ng pagtataka akong tumingin sa'yo. Pero nagsimula kang umiyak at humingi ng tawad. Kapatawaran sa kasalanang hindi ko alam. Patuloy ka lang sa pag-iyak. At hindi ako nagdalawang isip na yakapin ka. Pero tila mas lumakas ang hikbi mo. At doon mo pinakita sa akin ang isang bagay na nagpatigil ng mundo ko. Hindi ko alam kung paano mong gagawin. Natatanga ako. Mahal, natatanga ako. Napapraning ako. Paanong buntis ka? Paano nangyari na dalawa ang linya? Mahal, paano? Gayong hindi pa natin ginagawa yun. At doon ka na umamin. Isang taon na kayong palihim na nagkikita. Ang best friend ko. At siya ang ama ng dinadala mo. Hindi ko alam kung paano. Para bang lumulutang sa kawalan ng isip ko. Hawak ko ang singsing habang pinagmamasdan kang lumabas. At iniwan akong nakatulala na nag-iisa.
Hindi ko alam kung paano babangon. Sobrang hirap bumitaw sa isang bagay na nakasanayan na. Yung lagi mong nakikita, madalas mong nararamdaman, na siyang kumuha sa'yo mula sa kawalan. At aaminin ko, naging kampante ako sa'yo. Nasanay akong nariyan ka. Nasanay ako sa'yo. Nasanay akong sa'yo ako at sa akin ka. Kaya ngayon, paano na?